Yung iba, akala nila wala.
Yes, tama, Cheryl.
Sinabi na lang kasi para lang makasiguro. <laughs> Nag-submit ng pangalan kasi they never probably needed it or never silang humingi or kumuha, hindi nila na-check.
Oo.
So ito parang, sige na nga, baka parang wala pa ako. So just to double check.
Yes. So, first, bine-verify muna natin, nag-issue tayo ng negative omnibus certification. Free po ito, no, Cheryl. Even yung facilitation nila ng delayed registration. So, tama ka, may mga requirements kasi ito. So, na kailangan i-comply ng ating mga clients.
Mm.
So, yung mga kababayan natin hanggang ngayon ay alam nila wala po silang birth certificate. Ang target na beneficiaries kasi natin dito ay mga Muslim Filipinos, yung mga indigenous people, also yung mga nasa remote areas, including po yung mga kababayan na natin na kung saan nandun sila sa isang lugar na hindi na yung kanilang place of birth. So, ina-assist po natin yan. Pwede silang lumapit sa ating mga local civil registrars kung saan po sila naka-reside. And dun sila mag-avail ng out of town naman, yung tawag natin doon, out of town delayed registration, kung hindi na sila makakapunta doon sa actual na munisipyo kung saan ang kanilang place of birth.
Ito po ba yung Birth Registration Assistance Project or iba po ito?
Ito yun, Birth Registration Assistance Project. So, yan po yung free ang delayed registration process natin dahil meron po tayong memorandum of agreement sa ating mga local government units, sa local civil registrars.
Oo.
And also yung mga requirements, ina-assist din natin sila kasi itong marginalized sector na to, ito yung medyo mahirap mag-provide ng mga documentation. So, in a way, parang nirelax natin some of the requirements na kailangan nilang isubmit para mabigyan sila ng ma-register ng kanilang birth certificate.